Nagbigay ng kanyang reaksyon si BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua hinggil sa isyu ng puppet ng gobyerno nang makapanayam ng media ang opisyal sa ginanap na culmination program ng selebrasyon na ikatatlong taon na pagkakatatag ng Maguindanao del Norte. Narito ang buod ng pahayag ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua.
Actually, kailangan una, i-verify natin paano nangyari yung ganon. Si Attorney Miling, actually, hindi pala attorney ha. Hindi. <laughs> Nagano lang siya, nung pumasok ako, nag-file siya ng courtesy resignation. So, kinausap ako pagkatapos ibinalik. Ngayon, nung nag-issue ako ng another courtesy resignation, nag-render din siya, nag-tender siya ng courtesy resignation. Pero unfortunately naman talagang hindi na-actionan, hindi na-deny, hindi naman na-accept. Na-accept. So, ang tingin ko, since hindi na-accept yung resignation, this is the Deputy Minister of MBHTE. So, kung ang nagiging udyok sa kanya is yun, talagang meron din naman lapses on my side. Sana naman kung ibabalik din siya, ibabalik na. Pero I don't think na yun, hindi ko lang alam kung ano ang dahilan kung bakit naggagano. Ang plano talagang i-appoint. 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 Pero this time, there is already clamor na bakit hindi pa tatanggalin kung ganyan man lang. Pero still, the decision is in my part na rin. So, yung reaction naman tungkol doon, marami na kaming nadaanan na ganon. Si Datu Teng lahat-lahat sinabi na sa amin, pero walang reaction on my part. Si Datu Teng consider na politically kalaban natin. Pero si Miling politically kakampi natin. So, kung hindi tayo nag-react doon sa kay Datu Teng, bakit doon ka pa mag-react kay MBHTE Deputy Minister si Miling na kasama mo rin siya?